Para sa aking balitang showbiz, walang kagatol-gatol na inamin ni Leo Martinez na anim ang kanyang anak sa tatlong babae. Ayon sa veteran actor, ayaw niya magsinungaling na may dalawa siyang anak sa una niyang karelasyon, isa sa yumaong aktres na si Cherie Gil at tatlo sa kapatid ni Gary Valenciano na si Gina Valenciano. Kinumpirma din ni Leo na bagamat naghiwalay sila ni Cherry, ngunit nanatili sila magkaibigan at sa katunayan umano ay naging close friend pa nito ang kanyang karelasyon ngayon. Maging ang anim na anak niya raw ay lumaki na magkakapatid talaga ang turingan at hindi kailanman nagkaroon ng tila pader sa pagitan ng mga ito. Kung i-rate naman daw niya ang kanyang sarili bilang asawa ay nine siya, habang ten naman kung i-rate niya ang kanyang sarili bilang isang ama. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, simpleng-simple lang ang sikreto ni na Vicki Belo at Hayden Kho para manatiling mainit pa rin ang kanilang relasyon. Ayon kay Vicky, marami ang nagtatanong sa kanya at nanghihingi ng advice, lalo na ang mga mag-asawa o magkarelasyon na matagal nang nagsasama at nagkakasawaan na. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, nag-upload si Vicky ng video kung saan nagbigay ito ng payo kung paano pananatilihin ang mainit na relasyon. Ayon kay Vicky, twenty-three years ang tanda ng edad niya kay Hayden at nineteen years na silang nagsasama, pero hanggang ngayon ay hindi para lumalamig ang kanilang pagsasama. Naniniwala si Vicky na ang communication ang pinakamabisang paraan para hindi mawala ang pagmamahalan. Bukod sa communication, pinapanatili daw nila ang kanilang relasyon na exciting at sexciting sa pamamagitan ng pagsorpresa nila sa isa't isa. Sinabi pa nito na dapat ding iparana sa karelasyon ang iba't ibang emosyon pero wag naman umanong masyadong dramatic. Idinagdag pa nito na nakakatulong ang mga konting tampuhan dahil nakakadagdag umano ito ng excitement sa pagsasama. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impinang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.